Epifaniolabrador, komentaristang walang inuuruan, walang kinikilingan, nagtatanggol sa sinumang inaapi ng mga politikong korap na umaabuso sa kanilang kapangyarihan. Epifaniolabrador, tagapagtanggol ng bayan!
Okay, magandang araw po sa inyong lahat, mga minamahal kong mga kababayan. Bago ang lahat, pinasasalamatan ko po yung ating mga kababayan na nagpaabot po ng kanilang pakikiramay at siyempre doon sa mga kababayan natin na nagpaabot po ng kanilang tulong. So, hindi pa sana ako haharap ngayon sa inyo, pero dahil sa pangako ko sa aking anak bago siya pumanaw, ang habilin niya eh huwag isipin na wala siya. Isipin na lamang daw namin na nandiyan pa rin siya at huwag kaming malungkot dahil pag malungkot kami, parang ang ibig sabihin daw nun eh gusto na namin siyang kalimutan. So, alang-alang sa pakiusap ng aking anak bago siya pumanaw, eh, actually hindi ko alam eh na ganun yung kanyang habilin. Nalaman ko na lang doon sa aking asawa na nagbantay nung araw na yon. At yun ang kanyang ano, at ang sabi pa nga niya, eh, laban lang, tuloy lang, walang dapat magbago. So, ayun, na tinupad din namin yung kanyang request na kung maaari, isang araw lang na siya ay iburol. No? Ayaw niyang patagalin yung kanyang para daw hindi maisip ng mga tao, ng lahat na wala na nga siya. So, masakit para sa akin, pero tulad ng sinabi ko, lahat naman tayo dadaan dyan, lahat tayo dadako dyan. Mabuti ka man, masama, lahat tayo dadako dyan. No? So, para po sa lahat ng ating mga kababayan na nagpadala po ng kanilang konting tulong, salamat po sa inyong lahat. So, ang tangi ko na lamang pong hinihingi sa inyo, napakiusap pa. Sana'y matulungan niyo ako sa konti na lang na mababayaran natin sa punerarya kasi yung sa ospital nakapagpirma ako ng promissory note, no? So buti nga pumayag. Pero yung dun sa punerarya ay medyo dun sa balsama, yung sa balsama ay medyo nabayaran na natin ng kalahati. So kaya dun po sa mga kasama natin, kaisa natin, no? Sana po ay matulungan po ninyo ang inyong lingkod, Epifaniolabrador. Okay, salamat din po sa ating naging tagapagsalita dito po sa ating programa, si Jennifer Lawson. Sa mga nagtatanong, hindi ko po anak to, hindi ko rin po asawa to. Ito po ay membro po ng Civilian Anti-Crime Brotherhood. So, ito po ay, kung di ako nagkakamali, eh, SK chairman, no? SK chairman ng kanilang barangay. So, tinawagan ko siya na kung maaari siya na muna ang mag-vlog para sa akin. So, salamat sa kanyang respeto, paggalang, at pagmamahal sa inyong lingkod, Epifaniolabrador. So, sana eh nagustuhan niyo po yung kanyang naging mga reaksyon dito po sa ating programa. Okay, sa araw po ito, mga minamahal ko mga kababayan, ipag-uusapan po natin, mga minamahal ko mga kababayan, ito pong naging kadramahan na naman po nito ni Sara Duterte dito po sa nangyari pong ano bang ano to, okasyon ito. Itong nangyari pong Immaculate Concepcion, pesta. Pesta ng pagdiriwang ng Immaculate Concepcion. Kung di ako nagkakamali, ito yung tinatawag na si Mama Mary, no? So, babasahin ko lang po saglit, mga minamahal ko mga kababayan, para mabigyan po natin ito ng matinding reaksyon. So, sabi po ni Sara dito, sa paggunita ng Feast of the Immaculate Conception, nanawagan si Vice President Sara Duterte sa mga Katoliko na ipalaganap ang pagmamahal at kabaitan sa ibang tao at ipakita ang simpatya sa mga naaapi. Alam niyo, mga minamahal ko mga kababayan, talagang todo kuha po. Todo kuha, todo kabig ng intensyon ito pong si Sara Duterte sa ating mga kababayan. Biro mo, nasasabi niya to sa kabila ng kanyang mga kawalangyaan, sa kabila ng kanyang mga kademonyohan, sa kabila ng kanyang pagiging pokpok. Ha? Mga minamahal ko mga kababayan, sa kabila ng kanyang pagiging puta. Ha? Eh, biro mo, sabi niya dito, mga minamahal ko mga kababayan, siya pa mismo nanawagan ha, sa mga Katoliko, na kung saan yung Diyos ng mga Katoliko ay minumura lang ng tatay niyang si Digongyo. Ha? Biro nyo ha, talagang kuha intensyon talaga si Sara Duterte.
Ipalaganap daw yung pagmamahal. Eh ang tanong ko, mga minamahal ko mga kababayan, paano mo paniniwalaan yung taong ito? Minahal ba nila yung 30,000 mahigit na tao na pinatay nila? Sige nga, paano mo paniniwalaan yung taong pumatay ng mahigit o kabilang o kasapi o kasabwat ng tatay niyang pumatay ng mahigit 30,000 katao na may karapatang mabuhay? Ha? Na may karapatang patawarin, na may karapatang intindihin, may karapatan na humarap sa hukuman, may karapatang makulong. Di ba? Paano paniniwalaan yung demonyong katulad nito? Di ba? Palaganapin daw ang pagmamahal. Di ba? Nakita naman natin, mga minamahal ko mga kababayan, anong ginawa nila sa ating mga kababayan. Ipagpalagay na natin ang mga adik yon. Ipagpalagay na natin sila ay nagkasala sa batas. Pero mahal ng Diyos yan. Tandaan ninyo, bumaba po dito sa mundo si Jesucristo para po sa mga makasalanan na may karapatang magbagong buhay. Pero anong ginawa ni Rodrigo Roa Duterte? Imbis na pagmamahal ang ibigay nila, pangunawa, anong binigay nila? Bala. Bala na kumitili sa mga kababayan natin may karapatan na mabuhay at magbagong buhay. Ha? At ipalaganap din daw yung kabaitan. Ang tanong, may kabaitan ba sila? Anong kabaitan meron sila? Kabaitan o kademonyuhan? Kabaitan o katraiduran? Kabaitan o ang pagiging kawatan? Sige nga. Tinuturo ni SARA, sinasabi ni SARA, panatilihin daw, ipalaganap daw ang pagmamahal at kabaitan sa ibang tao. Ginawa ba nila yon? Sige nga. Paano mo paniniwalaan yung taong katulad nito? Gayon yung sinasabi niya ay hindi nila ginawa. Ha? Ipakita ang simpatya sa mga inaapi. Pinapakita ba ni SARA Duterte? Naririnig ba ni SARA Duterte yung sigaw ng mga taong inapi ng tatay niya? Inapi nila? Naririnig ba nila? Binibigyan ba nila ng hustisya yung mga taong inapi ni Quiboloy? Hindi. Sa halip pinagtatawanan nila. Sa halip tinutulungan nila yung nang-aapi, hindi yung inaapi. Paano paniniwalaan yung gagang katulad dito? Di ba? Alam nyo, talagang lahat ng mga okasyon, lahat ng mga ano, talagang inaabangan ni SARA Duterte para magsalita siya. Wala itong pinagkaiba doon sa sinabi niyang, dapat igalang natin ang konstitusyon ng ating bansa, dapat igalang natin ang hukuman ng ating bansa. Pero ang tanong, ginalang ba ng tatay niya yung konstitusyon ng ating bansa? Ginagalang ba nila Yung mga departamento ng ating bansa, magmula sa kapulisan, sundalo, at iba pa. Kung titignan po ninyo, mga minamahal ko mga kababayan, mismo si Sara Duterte, anong ginawa niya sa NBI? Hindi ba pambabastos yung ginawa niya? Hindi ba panggagago? Ha? Kaya katulad ng sinabi ko, mga minamahal ko mga kababayan, paano paniniwalaan yung taong katulad dito? Na yung kanyang sinasabi ay taliwas sa kanyang ginagawa. Di ba? Paano paniniwalaan yung isang tao o yung isang demonyong katulad dito, gayong puro mga kawalangyaan ang ginagawa nila? Di ba? Dapat daw ibigay sa mga yung simpatya sa mga inaapi. Ginawa ba ni Sara yon? Nilapitan ba niya yung mga nirape ni Quiboloy? Niyakap ba niya yung mga, nagbigay ba siya ng simpatya doon sa mga nirape ni Quiboloy? Hindi. Sa halip, mas tinulungan nila si Quiboloy bilang isang babae na may damdamin, katulad ng mga babae. Naramdaman ba ni Sara Duterte yun? Nakikita ba ni Sara Duterte yung hinagpis ng ating mga kababayan inapi ni Quiboloy? Hindi. Di ba? O, sabi pa niya dito, tuloy po natin mga minamahal ko mga kababayan. Sinabi ni Duterte na dapat mabuhay ang mga Katoliko, mga Katolikong Pinoy sa kabutihan at tumbasan ang pagdamay, pangunawa at pagiging bukas palad ng Birheng Maria. Biro mo, ginamit pa niya yung Birheng Maria. Eh, hindi naman naniniwala kay Birheng Maria. Hindi ka naniniwala sa Diyos to eh. Kay Birheng Maria pa. Di ba? Kaya nga minumura lang nila. Tawan-tawa pa nga sila pag minumura ng tatay niya yung Diyos na makapangyarihan sa lahat eh. Sasabihin ko sa inyo totoo, mas naniniwala sila na si Quiboloy ay Diyos kaysa sa tunay na Diyos. Anong sabi niya? Nung hinahanap si Quiboloy, nasa si Quiboloy, anong sabi ni Sara Duterte? Parang kinutya pa niya yung kaharian ng Diyos. Nasa si Quiboloy? Nasa langit. Di ba? Na alam naman niya kahit kailan hindi mapupunta sa langit yan. Dahil unang-una, mapagpanggap yan. Sinungaling yan. Nagpapanggap ng Diyos-Diyosan. Pero anong ginawa ni Sara Duterte? Di ba? Iniligaw pa niya yung mga kapulisan. Gamit ang media. Tinatanong siya kung nasaan. Kahit alam na alam naman niya, nandun lang. Mismo sa kingdom. Ha? Itong si Quiboloy. Alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, kaya tulad po rin sinasabi ko sa inyo, lahat na sasabihin ni Sara Duterte, wala kayong dapat paniwalaan dyan. Dahil kung buhay lang po si Copper Lapid ngayon, isa lang po ang sasabihin niya. At isa lang ang masasabi namin. Kumbaga, iisa lang ang magiging sigaw ng mga Pilipino nakakaalam ng mga katotohanan tungkol sa mga Duterte. Iisa lang ang aming sasabihin. Isa lang ang aming magiging opinion.
At isa lang din ang aming maibibigay na payo sa mga Pilipino. Kung ano man ang sinasabi ng mga Duterte, lalong-lalo na ito ni Sara Duterte, na alam naman natin na kumukuha lang ng simpatya sa ating mga kababayan, huwag kayong maniwala. Dahil alam niyo naman ang demonyo, pilit po yung umiiklas, pumapalag, para lamang makatakas sa kaparusahan na nakaabang na sa kanya. Di ba? Kaya nga nakakatawa, mga minamahal ko mga kababayan, napakagaling po talaga magsalita ng demonyo. Pero ang tanong, yung mga sinasabi ba niya? Yung mga tinuturo ba niya? Ginagawa niya? Hindi. Di ba? Pagmamahal? Hindi ba kinakalibutan? Hindi ba tumataas ang balahibo niya, no? Parang ako yung kinalibutan na, anong tawag dito? Kinakalabutan eh. Tama ba yung pagkabigkas ko? Hindi kasi tayo masyadong ano sa ano eh. Parang tumataas yung mga balahibo ko nung sinabi ni Sara Duterte yun. Di ba? Parang kang nakakita ng multo. Alam nyo, sa totoo lang, tanga na lang talaga ang mga Pilipinong maniniwala dito kay Sara Duterte. Bobo na lang talaga yung isang Pilipinong maniniwala sa lahat ng kanyang mga sasabihin. Alam natin na kaya nagkakaganyan yan ngayon, kaya nagbabait-baitan yan ngayon, kaya nagpapakitang gilas yan ngayon, dahil gusto nilang makaligtas, gusto nilang lumusot sa kaparusahan na haharapin nila. Lalong-lalo na to si Sara Duterte na humaharap ngayon ng samot-saring mga kaso. Kita nyo naman, hindi lang isang kasong impeachment complaint ang kinakaharap niya. Siguro nasa 4 na o 5, hindi ako nagkakamali. At maliban doon, may kaso pa siya na kinakaharap sa DOJ. Di ba? Oo. Kung gusto niyang paniwalaan siya ng taong bayan, ang dapat na unahin ni Sara Duterte, gawin niya muna yung mga sinasabi niya at saka mga gusto niyang sabihin sa taong bayan para maging kapanipaniwala naman yung kanyang mga sinasabi. Di ba? Paano mo sasabihin na maging mabuti ka? Paano mo ituturo yung bagay na yan kung ikaw mismo napakawalang niya po, napakademonyo mo? Paano mo ituturo yung pagmamahal? Ha? Gayong kayo ay walang pagmamahal sa kapwa ninyo. Mga demonyo kayo. Di ba? So pero ganoon pa man, mga minamahal ko mga kababayan, naniniwala po ko na darating yung oras na talaga mananagot ang mga Duterte sa kanilang mga kasalanan sa ayon sa gusto nila. Dahil nakatadhana na yung kanilang mga kaparusahan.
na itinadhana ng Diyos para sa kanila. Kung paano may katapusan ng bagyo, tulad po ng sinasabi ko, may katapusan din ang lahat ng kasamaan ng mga tao dito sa mundo. Kung si Hitler nga namayagpag ng ilang taon. Si Saddam, namayagpag ng ilang taon. Libo-libong mga taong pinatay nila, libo-libong mga taong tinakot nila. Nagnakaw sila, nangulimbat sila, nangabuso sila, pero ano nangyari? Tumagal ba yung dalawang taong ito? Hindi. Dumating yung oras na hinayaan ng Diyos na managot sila sa kanilang mga kasalanan at tinapos ng Diyos ang kanilang mga buhay na walang katuturan. Na kung saan, pagkatapos nilang mamatay, nananatili yung galit ng taong bayan sa kanila. Nananatili yung galit na kahit kailan ay hindi mawawala dahil sa tindi na kanilang ginawa. Kaya itong mga Duterte, mga minamahal ko mga kababayan, ako na nagsasabi sa inyo. Itong si Rodrigo Roa Duterte, 100% po sasabihin ko sa inyo. Ito ang nagpapagalaw at ito ang pinaka-boss o big boss dito sa bansang ito ng droga. Ha? At yan si Bato, si Bong Go at iba pa. Sila po ay membro ng nasabing triad o mafia dyan sa Davao na kung saan nag-ooperate sa buong Pilipinas. At yung mga pulis na ito, katulad po ni Grijaldo, yan, nabanggit yata yan kagabi ni kapatid na Lawson. Diba? Totoo yun. Napanood ko. Totoo yung sinabi niya na ito ay membro ng drug syndicate ni Bato. At yung taong ito, kaya lamang biglang lumobo, sumirit ang ranggo niya dahil sa kakasipsip niya kay Bato, na kung saan na-promote ng walang kadahilanan. Di ba? Mabilis lumobo ang ranggo, katulad nila Garma noon, di ba? Lahat ng kaibigan ni Garma na malapit sa kanya, i-endorse lang niya doon kay Duterte. Ayun. May ranggo na agad. Ang bilis. Ang bilis maging colonel, ang bilis na maging kapitan, ang bilis maging major, kasi dikit ka sa sindikato. Kaya bumalik tayo dito kay Sara Duterte. Alam mo, Sara Duterte, isa lang masasabi ko sa iyo kung nakikinig kami ngayon. Bago ka magsalita, ayusin mo muna sarili mo. Unang-una, magkaroon ka ng takot sa Diyos. Pangalawa, kumilala ka sa Diyos. Pangatlo, pag-aralan mo kung ano yung mga mabubuti na ikatutuwa ng Diyos. Para nang sa ganon, kung magsalita ka man, maging kapanipaniwala ka. Hindi yung kapag pag nasa kagipitan ka na, pag nabubuking ka na, magsasalita ka na para bagang akala mo ay santa ka. Pero alam ng lahat, natalo mo pa yung pokpok.
Ha? Alam ng lahat na mas malinis pa sa'yo yung nagtatrabaho sa club. Dahil lahat ng kadumihan, katarantaduhan nasa iyo na. Ha? Kaya mga minamahal ko mga kababayan, pasensya na po kayo. At itong mga nakaraang araw, eh, alam niyo naman po na tayo po ay masyadong stress, masyadong problematic. Pero doon po sa mga kababayan natin, sana, eh, sama-sama pa rin po tayo dito sa ating programang Reaction Mo, Birada Ko. So muli po, tulad po ng sinasabi ng iyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ang nagmamahal sa ating bayan. Maraming maraming salamat po.